Guys! Hi guys! So ngayon po ay bubunutan natin ng ngipin si... Who are you?
Johanna.
Joanna. So meron na siyang ngipin na ano na anong tawag doon? Kung sa Bisaya, pahingo na. So ngayon tatanggalin natin. Be, dali be. It's okay. Be. Be brave. Be. Dali.
Yeah.
Si ah. Ano pa gani ako pang hitan. Wala pa oh. Wala pa. No. Wala. Oh. <laughs> Show it to them. Here, guys.
Dali ara oy.
Opo. Nagdugo. You wash your mouth. Tapos na.
Dali ara kaayo. Una na lang mama kay.